So this is the view of the house of Ma'am Star outside, 'di ba? Medyo sinuggest ko lang kay Ma'am yung pintura. Ayun, hindi naman na nakita niya na ipabago kasi yun nga, medyo hindi maganda. So yung kubo. Okay. So ayun, malalaking puno. Taniman ng mais at pinya. Meron dito yung taniman ng pinya, ayan. Aray ko. <laughs> Ayan. So ayan, background natin yung bahay. Nakikita ko ng aso dun sa tapat ng bahay, kinakahulan ako. Siguro kung bibigyan ako ng chance na magkaroon ng bahay, ayan, yung ganyan klase, okay na ako dyan. Lalo malaki naman. And sa ganitong klaseng place, tahimik. So joke lang yung kanina na ano, house tour ko to. <laughs> Hindi akin yan. Wala pa akong pera para bumili ng ganyan. Wala, <laughs> diba? Maliit lang ang sinasahod natin sa ating trabaho. So kung papalarin at tayo makikilala dito sa ating channel sa YouTube, ay yeah, malay mo, tulungan nyo ako, diba? Ayan o. Yan. Di ba ang ganda, no? Para siyang ano, para siyang retreat house. And the feeling of solemnity pag nasa loob ka, sarap. Parang andun, payapa yung sarili mo, iwas stress ka doon sa parang from the city punta ka dito, tapos yun, napaka sarap magpahinga. Ayan. So yun, no. So yun nga, andito pa tayo sa silang. Okay. So mag alas 6. Ayan, hindi ko makuhanan ngayon first floor kasi kanina kasi still may bisita pa rin sa baba. Nakakahiya naman magbibideo ko dun. Pero nandun sa first floor yung master bedroom, tapos may dalawang CR, tapos nandun nga yung meeting hall. Andun yung mga dati namin gamit nung way back 2008, 2009 ng organization, ang drum set, yung piano na dating mini-maintain ko. And I also use that. Kala ko nga buo pa kasi <laughs> magsasample sana ako ng tugtog. Medyo matagal kasing hindi nasikaso. So kailangan ng ano, major repair. Okay, nasa second floor ulit ako nung bahay na kawayan. As nakikita nyo naman kanina, hindi na masyadong mahaba tong vlog na to. I just want you to see itong bahay na kawayan. Na-amaze ako kasi nga sa gitna ng ito nga, sa harapan ng Ito, at sa gilid, mga modern design house yung nakikita ko. Pero ito, it's made by bamboo. And the feeling is sobrang wow. Napaka natural na natural ng feeling na mararamdaman mo dito. Sabi nga sa'yo na nakakasolemn din sa area na to. Especially dito sa second floor. Kung mayroon man kayo nakikita kung ano-ano man dyan sa likod, malay ko. Hindi naman to siya, ano, ghost <laughs> haunted house. Hindi ah. Kasi syempre, parang makikita niyo yung itsura ngayon. Medyo madilim na rin kasi. So anyway, ano pa bang pagkukwentuhan natin? So gusto ko lang naman na this time na lumabas kami. Sabi ko nga sa inyo, na kung mangangarap man ako ng bahay, ganito siguro. Kung mapapanood to ni Architect Oliver Austria. <laughs> Ang kapal ng mukha. Yan, baka meron kang ano, sir, meron kang maipapayo sa owner ng bahay na ito. This is not a typical modern house na nakikita natin. Siguro I'll pan the area kung saan nakikita nyo yung mga katabing bahay dito ay mga modern houses. Ayun, yung sinasabi ko sa inyong katapat na bahay na modern structure ang pagkakagawa. Tsaka ito sa gilid, ayan o. Oh. Andun kanina yung may kumakahol na aso sa akin. So, actually, nagagandahan ako dun sa design ng bahay. I-zoom in nga natin. There it is. Kaya ako nagagandahan sa kanya kasi sa kulay niya. I'm an enthusiast of dark color. Pero kung i-compare mo dito sa bamboo house, eh, bamboo house pa rin ako. Alam nyo ba yung na-realize ko habang sinisilip yung mga bahay sa paligid dito and this also, this bamboo house. Parang sinasabi ko sa sarili ko, kailangan ko na yatang magsumikap para <laughs> ma-attain yung aking DreamHouse. Alam nyo, isa sa mga bagay, pag adult ka na, especially I'm in 30s na, ay maghahanap ka na sa sarili mo na may sarili ka na bang bahay, maayos na ba yung sahod mo. And one thing na gusto ko ring ma-achieve is magkaroon ako ng sariling bahay na hindi na ako nangungupahan, ganun. So looking at this area, and this, especially this house, parang kinakailangan ko ng magdoble pagsisikap para ma-attain ko yung aking <laughs> pangarap na bahay. And naalala ko yung sinabi ni Cong, Law of Attraction na yan, ilagay mo sa isip mo isang bagay na gusto mo, then it will work. Of course, dadagdagan mo ng trabaho. Hindi pwedeng iniisip mo lang na kakabahay ka tapos wala ka namang gagawin. Siguro ang pinakamagandang gawin ko dun sa part ko is to establish more content, mapakinabangan ng marami. So, malay natin with this vlog ay ito ang makatulong sa akin para ma-achieve ko yung aking gusto na mangyari. Especially, kung gusto kong magkaroon ng bahay, hindi naman kailangan masyadong malaki.
Basta bahay na makakapag-stay ako, magagawa ko yung gusto ko, may sariling recording studio para magawa natin yung ating mga pag-edit, yung ating mga ibang mga episode, makagawa tayo ng vlogs. So yun yung aking isa sa mga pangarap na dapat ko na sigurong gawa ng paraan para matupad. Hindi tayo pwedeng nananatili lang na nangangarap na nangangarap, wala naman tayong ginagawa para sa pangarap natin. So kailangan na nating dumoble kayod para sa vlogging na ito. Yun lang siguro ang nare-realize ko. Bukod sa na-amaze ako, kailangan magkaroon ako ng realization sa pagpunta ko dito sa lugar na to kasi kailangan tayo may matutunan, di ba? Dito sa lugar na to actually, hindi mo ramdam na may pandemic. Napakatahimik ng lugar. Sarap sigurong magbakasyon dito ng mga 1 month. Okay, tapos pagbalik mo sa <laughs> Metro Manila, hindi mo nakakilala yung galaw sa Metro Manila. So, yun. Aba, ang ganda ng kwarto dun. Di, baka biglang may pagpakta. Twink! Yan. So, siguro dito ka natatapusin yung video, ano. At para ano, baka mamaya umuwi na rin kayo, bumalik na rin kami ng Metro Manila. And I will miss this place kahit saglit lang kaming nag-stay. Ano. So, kung tinatanong nyo kung may internet connection dito, actually wala pang wired, pero it can be on a broadband katulad nito, yung akin dala-dala ko. Yan. So dinala ko dito, tinest ko kung may signal na maayos and it works perfectly. Nanood ako ng YouTube kanina dire-diretso. So hindi pa naman siya talagang isolated na isolated na lugar. So salamat, salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa pag-tour sa bahay ni Ma'am Star. Bahay ni Ma'am Star, hindi po sa akin to. Sa bamboo house niya. Hindi nga lang natin na perfect tour yung first floor kasi busy. May bisita, andun din yung kitchen, andun may mga nagtatrabaho din. And inaayos pa rin kasi itong lugar na to. Maybe we will also do again content dito kapag ka bumalik ulit sila na hindi naman busy, ano. So pwede na natin ulit i-tour. Okay? So sa mga kakuya din, sa mga kapangit dyan na may gusto kayong sabihin, open yung comment section para mag-comment kayo. And for those who are watching these videos na hindi pa nakasubscribe sa atin, subscribe na po kayo. And huwag kalilimutang i-like ang ating video. So this is Kuya Dhenz nagsasabing, ang pangarap natin nagsisimula yan sa dito at dito syempre. Ngayon, ang paggawa niya para matupad ay hindi dapat na nag-aantay ka lang matupad yan. Ginagawa niya ng paraan. So kung meron man kayong iniisip na law of attraction, law of attraction, and then sasamahan nyo yun ng sipag. Of course, huwag din kalilimutan ang pagpipray para sa inyong pangarap. Kung mabuti yan, ibibigay sa iyo. This is Kuya Dhenz. Tinatapos ang house tours dito sa Bamboo House. Salamat, salamat. Peace out. May peace out na ako ngayon. Paalam, mga bata.
So, alam niyo kung ano yung nararamdaman ko sa lugar na to dahil yun nga oh, medyo mataas tapos opening. Parang nararamdaman ko yung feeling ni Aguinaldo nung ina-address niya. Tama-tama, nasa ano pa naman tayo, nasa Cavite ba naman tayo, ano? Parang kang nag-a-address dito eh. Yan oh. Di ba? Yan. Makinig kayo, mga kababayan. Tumidilim na. <laughs> Gagabi na kasi. So yun lang, may nakita ko lang sa inyo. Ito yung problema ni Canon G7X. Pag medyo kulang ang liwanag, nalilito siya sa kanyang autofocus. <laughs>